Pag-usapan natin yung tungkol dito sa mga empleyadong ginawang uh, AWOL or AWOL status ng kanilang mga employer, tapos bumalik sila. Ang ginawa naman ng employer, uh, nilagyan ng kondisyon, no, para pabalikin sila. At ang uh, kondisyon na yan ay una, mag-resign daw, pangalawa, mag-clearance. So tinatanong ng ating uh, subscriber kung mm, tama ba yung ganon or legal ba, no? So yan ang sasagutin natin. Mag-shoutout muna tayo ng ating mga masugid na taga-subaybay at ang ating mga followers and subscribers, no, sa channel natin. <clears throat> Marami pa rin nalilito, no, tungkol dito sa sitwasyon ng AWOL or AWOL na yan at uh, termination sa employment in relation to sa resignation, tsaka sa mga clearance clearance na yan, release ng final pay, no. Dapat nating isipin na yung AWOL or AWOL, hindi yan termination, no? Yan ay isang administrative sanction lang na informally ginawang parang ibig sabihin parang terminated na rin. Pero sa batas, hindi yan terminated pag AWOL lang. Kasi ang absence without official leave, yan ay umabsent, di ba? May absence, di ba? Umabsent nang hindi nagpaalam. Yung official leave, permission, ang ibig sabihin niyan, official permission. Pag, pag tiningnan mo yung uh, definition ng leave sa dictionary, ang ibig sabihin niyan, permission. No, one of those definitions ng salitang leave, no, permission. So kaya ang ibang mga kumpanya, ang ginagawa na diyan A W O P. Ang ibig sabihin, absence without official permission. Siguro nga para hindi makalito doon sa salitang leave, no? Kasi ang leave, ibig sabihin, wala ka lang permiso kung bakit ka umabsent. So dahil ba wala kang permiso na umabsent ka, tanggal ka na? Hindi. Hindi ganun yun. Malinaw yan sa kaso ng uh, Cavite Apparel, no? Versus Marquez yata yan. So ililagay ko na lang dito yung uh, case title niyan. Anyway, bago natin i-discuss ng tuluyan yan, panoorin niyo muna ang ating uh, A T T Y intro, no? A T T Y Elvin intro na nito.
Okay, going back doon sa ating discussion, alam naman natin na ang AWOL, hindi pa yung termination of employment, no? Ang AWOL kasi, yan yung tipong umabsent yung empleyado nang hindi nagpaalam, no? Sa ating sitwasyon sa trabaho, dalawang klase ang magiging sanhi kung bakit ma-AWOL yung isang empleyado. Una, hindi siya nagpaalam bago umabsent. Pangalawa, uh, umabsent siya tapos hindi niya na-justify yung rason kung bakit siya umabsent. So kadalasan doon sa una, yung magpapaalam bago umabsent, yan yung tinatawag nating vacation leave, no? Sa pangalawa naman, na umabsent ka muna bago mo justify yung absence mo, ang tawag natin dyan kadalasan is emergency leave or sick leave. Kasi nga, by nature, hindi mo naman alam kung kailan ka magkakasakit. Hindi mo naman alam kung kailan ka magkaroon ng emergency. So yung mga sudden illness or sickness na yan, hindi mo ma-anticipate. Kaya nangyayari, uma-absent muna, pagbalik, tsaka gina-justify. Ang hindi ma-justify na pag-absent, na pumapasok yan sa absence without official leave. Sa karamihan ng mga policy ng kumpanya, ang pagiging AWOL ay isang disciplinary uh, issue, no? May sanction agad yan, no? So, halimbawa, kung ang empleyado hindi nakapagpaalam bago siya umabsent, mapupunta siya doon sa pangalawang senaryo. Ibig sabihin, pagbalik mo, you have to make sure na kailangan ma- ma-justify mo yung pag-absent mo nang hindi ka nagpaalam bago pa nangyari yung pagliban mo. Either nagkasakit ka or nagkaroon ka ng isang emergency. Kung hindi mo ma-justify yan, papasok ka sa AWOL status. Even though lang na meron kang AWOL status or nandun ka na, no? Karamihan ng penalty ng kumpanya sa isang araw na AWOL, written warning lang. Pinakamasama na dyan, suspension, one day, two day, three, two days, three days, parang ganyan. Ano? Pero never yan nagiging termination. Pag tiningnan natin yung kaso ng Cavite Apparel case, napakalinaw dyan na kapag terminate yung empleyado dahil lang sa AWOL, yan ay harsh. Especially kung ilang araw lang naman yan. No? I'm not saying na tama yung pagiging AWOL, no? Yung, yung pag-absent mo ng walang paalam. Pero hindi, lalong, lalong hindi tama yung tinanggal mo yung empleyado dahil lang sa hindi siya nakapagpaalam sa kanyang absence ng ilang araw. So going back doon sa ating pinag-usapan nung una, umabs, nag, umabsent na walang paalam, naging AWOL or AWOL status siya. Pagbalik niya, sabi ng H R sa kanya, sabi ng may-ari, teka muna, Tatanggapin kita, pero kailangan mo munang mag-resign at kailangan mo munang mag-clearance. Maling-mali yan kasi bakit siya magre-resign? Bakit, bakit siya magki-clearance? Pinagre-resign unang-una sa, sa resignation pa lang mali na kasi under Article three hundred of the Labor Code, ang resignation voluntary dapat yan. Hindi mo yan sinasabihan ng empleyado na mag-resign ka. Kasi voluntary in nature dapat yan, kusang loob niya, no? Maliban na lang, mayroon tinatawag na graceful exit. In a graceful exit scenario, ang empleyado katermi-terminate, may nagawa siyang kasalanan na for dismissal yung kaso niya. And instead of dismissal, binibigyan siya ng graceful exit, no? Para malinis yung record niya. Pero kung AWOL lang ang status niya, eh hindi naman ka-terminate-terminate yan kung ilang araw lang. I'm not saying na maganda yung magiging pagiging AWOL, no? Pero hindi siya ka-terminate-terminate. Hindi magandang ugali yung absent ka ng absent nang hindi ka nagpapaalam. Maling-mali yan. Pero hindi naman talaga yung ka-terminate-terminate. Maliban na lang siguro kung daang araw ka nang hindi sumisipot, fifty days, thirty days, no? Yung mga ganon. Na kahit na ninonotify ka, hindi ka pumupunta, hindi ka nagre-report sa opisina. Magiging abandonment ang case mo. Ngayon, kapag pinag-resign, pinag-clearance, at pumayag yung empleyado, talo ka na. Kasi ibig sabihin nun, pinutol mo na ang inyong rela- employer-employee relationship. Halimbawa, nakadalawang taon ka bago ka pinag-resign at pinag-clearance, mababaliwala yung dalawang taon mo. Uulit ka na naman, back to zero ka. O, di ba? Ang unang benepisyo na tamaan sa iyo dyan, service incentive leave sa Article ninety-five ng Labor Code na nakalagay dyan, it requires one year of service. O, kung back to zero ka, magsisimula ka na naman ng one year mo. So, ibig sabihin, for the next year na yan, wala kang S I L, wala ka na namang leave credits kasi nag-back to zero ka. Pangalawa, retirement. O, halimbawa, kung hindi nabaliwala yung dalawang taon mo, naka five years in service ka na sana ngayon at naka sixty years old ka, pwede ka na sana mag-retire. Eh dahil nga nabaliwala yung dalawang taon mo, three years pa lang yung counting sa'yo. Kasi five minus two, three, o, di ba? So hindi ka pa makapag-retire at sixty. Antayin mo pa mag sixty-two years old ka, di ba? Bago ka makapag-retire. Yun ang mga main benefits na tinatamaan kapag ka nabaliwala yung tenure mo. So, ibig sabihin, mali yung mga kumpanya na pinagre-resign at pinagki-clearance yung mga empleyadong nasa AWOL status lang naman or yung kaso nila ay AWOL lang naman. Kayong mga empleyado din, kapag AWOL, huwag kayong pumayag na mag, mag-resign kayo at mag-clearance. Kasi bakit kayo magre-resign at bakit kayo magki-clearance? Hindi naman kayo terminated eh.
Ang terminated na empleyado nang dahil sa kanyang pag-absent, yung abandonment of work. Ito yung tipong AWOL ka. Pinadala ka ng N T A or notice to explain with return to work order or R T W O immediately. Hindi ka naman nag-report. Pinadala ka ng isa pang notice, pinagbigyan ka pa ng panibagong chance, hindi ka pa nag-report. Papadalhan ka na ng notice of termination ngayon for abandonment of work. Ang status mo, terminated. Hindi AWOL. So, ganun yon, ganun magiging effect, no? Kapag naputol na yung tenure, back to zero ka. Pag nag-resign ka, nag-clearance ka, back to zero ka na. Okay? Sa mga company naman, mali na parang tinuturing natin na terminated ang isang empleyado na naka-AWOL or AWOL status lang naman. So guys, I hope you learned something from this video. And if you find this information helpful, please share this video to your friends, your colleagues, your family members, your boss, your managers, your supervisors. This may help them. All right. And again, thank you for watching this video, and I hope to see you in my next videos.